Ah, sir, good evening po.
Hello po, good, good evening po.
Ah, sir, ah, ano po masasabi niyo na there's a possibility na hindi na matuloy yung impeachment ni V P Sara Duterte? Eh, yung impeachment kasi ang pwedeng mag-prove ah, kung siya innocent or guilty based sa mga ebidensya ng Congress and based din sa mga ebidensya na ihahain ng kanyang defense. Ano po yung masasabi niyo dun, sir?
Ang masasabi ko doon, sabihin natin um, guilty man siya o hindi. Para sa akin, um, parang disrespect sa the fact na isa tayong democratic republic. Kaya na nga natin nilagay ang mga senador or mga kongresista na yan sa... Kaya nga natin sila nilagay dyan sa pwesto para makapag-decide sila para sa ikabubuti nating mga Pilipino. Um, this is coming from an answer na hindi pro-Sara or anti-Sara, pero more um, speaking more about sa lagay ng ano. Kasi kung naniniwala ka man na inosente si Sara, kung mag-go through yan ng trial, edi mapuprove niya na innocent. Kung hindi siya, kung mapuprove naman na hindi siya ano, inosente, at least malilinawan tayo kung ano talaga siya bilang um, bilang politiko na nagli-lead sa atin lahat. Ayun, this is this answer is not pro Sara or anti Sara, more so speaking or criticizing um, the government, uh, specifically the senators, dahil sa pag-delay or let alone meron ngang recent news na parang binabalak nila na i-cancel na all throughout. Pero ayun po.
Okay, sir, wala na po.